1976 Moro Gulf Earthquake. 11 minuto pa lamang pagkatapos ng hating gabi noong August 17, 1976, tumama sa Mindanao ang isang 8.1 magnitude na lindol. Nabuo ito sa Cotabato Trench at nagdulot ng pagkawasak sa 700 kilometers ng coastline sa paligid ng Moro Gulf. Ito ang pinakamalakas at mapaminsalang lindol na naranasan ng bansa sa loob ng nakalipas na 58 taon matapos ang 1918 Celebes Sea Earthquake. Ang mga lungsod at probinsya ng Cotabato ang pinakanaapektuhan ng lindol. Ang mga lugar naman malapit sa baybayin ang sumalo sa malahalimaw na tsunami at ng pagkawasak na dala nito. Partikular ang Lanao del Sur at ang lungsod ng Pagadian. Total washed out ang nangyari sa mga lugar na ito. Pagsapit ng bukang liwayway, ang mga bahagi ng mga kabahayan ay nagkalat sa dagat habang ang mga pangpang naman ay puno ng mga bangkay. Mahigit 5,000 katao ang nasawi at 2,000 katao ang hindi na nakita pa. Ayon sa mga survey, ang tsunami ay responsable sa 85% ng mga namatay at 95% ng mga nawawala. Malaking halaga rin ang nawala dahil sa pagkasira ng iba't ibang mga gusali tulad ng mga paaralan, hotel, simbahan at mga tulay. Sa kabilang banda, ang kalapit na probinsya ng Zamboanga ay himalang nakaligtas sa tsunami dahil ang mga alon ay nasalag at nalihis ng mga isla ng Basilan at Santa Cruz.